Tao.
Hangga't maaari sana akong sagutin eh. Nung pinanood ko yung video, naiyak ako. Parang naghahanap siya ng kakampi. Pag di ko naman sinagot yan, ako ngayon lalabas na ano.
Mm.
Kung sasagutin ko, mas lalo siyang...
Yan naman kasi, hindi naman yan magagalit kung wala ka naman kasing ginawa eh.
Kalma, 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 kalma.
Napakalambot mo kasi eh, ganyan, ganyan.
Relax, relax. Kalma, kalma. Ah, ang
Kasi hangga't maaari ayaw ko yung masaktan talaga siya. Madidiin siya. Alam niya ano yung pinaghuhugutan ko.
mm, mm. Relax, relax, relax. Kalma, kalma.
Maririnig ng mga anak mo, umiyak ka.
Mm.
Kaya ako eh.
Ah,
Ano mo yung, ilabas mo yung ano mo, wag mo idadaan sa, kaya,
tumatas pa naman yung tatas na may presyon eh.
Diretso na natin kasi nabanggit niya dito, yun nga na nag
ko, kaya na ito. Teka. Madinig ka pa ni tatay mo niyan, ano kayo.
Yung iningatan ko.
Yan, yung mga yan, hindi naman maganda sa loob niya eh.
eh, go.
Palagay ko talagang yan, may script lang na tinuro sa kanya yan eh. Wala na, ano yan eh, namanipula na nila si Dave kung ano na lang yung sinasabi nila. Ginagawa na lang talaga nila ng pinapaganda na lang yung kwento.
Naawa ko. Naawa ko habang binabasa niyo yung script. Para maawa kayo sa akin.
Mm.
Makinig kayo sa akin. Parang naghahanap siya ng kakampi.
Lumutla ka.
Wala, hindi na niya alam yung ano. Huwag ganun, ano. Kung naman, ganyan pa yung mapapala mo sa taong kinupkop mo. Sa taong kinupkop mo mula maliit siya. Ganyan pa ang mapapala pa sa'yo, Dave?
Hindi, naalala ko din yung mga ano eh.
Ganyan ba yung pagmamahal na dapat mong isukli sa tatay mo?
Ano bang disiplina?
Yan, andyan na yung sinasabi mong hindi maganda, pero ayaw ka pa niyang mapano, naawa pa siya sa'yo.
Hangga't maaari,
Napaka wala niyong konsensya.
hangga't maaari ayaw ko magsalita dyan. Gusto ko face to face.
Mm.
Ma face to face na lang kasi binabasa lang niyo po yan.
Mm.
At saka yung pagdidisiplina ko, sabi ko nga, kung hindi ko tinama yung mga mali ko, yung pag-spoil, hindi ko yung lalaki ng ganyan.
Mm.
Mm.
Tapos masisira lang ng dalawang tao.
Mm.
Mm.
Kuya.
Diyos ko.
Yung Francis na yan. Siya pasimuno yung Francis at Daisy na yan. Hindi nyo ata titigilan yung anak ko hanggat walang nangyayari sa kanya. Napakasama niyong tao. Kung merong makikinig sa inyo, kamukha nyo rin. Pero marami yung nagmamahal sa'yo kaysa sa kanila. Konti lang sila. Kaya wag mong ano yun.
Hindi, yung bata kasi.
Magpapatalo sa kanila.
Isa lang yung talo dito, siya lang.
Diyos ko,
Kaya hanggat maaari sana kuya, pinapabalik kita kahapon kasi ayaw ko na magsalita.
kung wala kang maano dyan at naghahanap ka ng, parang naghahanap ka ng kakampi mo, bumalik ka dito.
Kaya sabi ko bumalik ka.
Tatanggapin ka namin. Kung wala kang talagang maano sa kanila, wala ka ng choice eh.
Alam ko na, alam ko mangyayari yun eh.
Kumbaga, nahiya ka nang bumalik dito siguro. Huwag kang mahiyang bumalik dito. Kung ganyan ang ginagawa sa'yo.
Kasi hindi ko makikita yung future mo dyan. Yung mga ganyang ano.
Baka